Sabong ang itinuturong dahilan sa pagkawala ng apat na magkakapitbahay mula sa Tanay, Rizal. Tingin ng mga pamilya ng mga biktima, ipinaglig- ipinaligpit sila ng kanilang bossing matapos matalo sa sabungan sa Santa Cruz, Laguna. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kung sino man po ang may hawak sa kanya, pakawalan niyo na po siya, parang awa niyo na. Meron po siyang anim na anak na naghihintay sa kanya.
Umaasa si Jeneline Magbanua na buhay pa ang kanyang asawang si Manny Magbanua na anim na araw nang nawawala. Kaarawan ng mister niya noong January twelve nang umalis para lumahok bilang handler sa Six Cock Derby sa Santa Cruz, Laguna.
Sabi ko sa asawa ko, happy birthday. Huwag ka nang sumama, birthday mo. Kasi galing lang sila sa sabungan sa, sa Tarlac. Sabi niya, okay lang yun, babalik ako. Sabi niya, maghahanda tayo.
Ang asawa ni Dean Loyola na si Ferdinand Dizon kasama rin sa grupo ni Manny. Nakita pa raw niya sa online sabong ang mister na nagbibitiw ng manok sa ruweda.
Siya po daw ay magbibitaw at videohan ko daw po. Na, tum- kung gusto ko daw po tumaya, tumaya daw po ako, ganun.
Nanalo ang inilabang manok ni Ferdinand pero matapos ang laban, hindi na siya makontak ng pamilya.
Hanggang sa umabot na po ng hapon, tinatanong ko po kung anong oras po ilalaban yung iba nilang manok, hindi na po siya nagre-reply. Pero po, hanggang sa maggabi po, nailaban po yung mga manok na tatlong natitira, pero hindi na po sila yung nagbitaw.
Ang anak naman ni Maylene Ferdinand na si Mark Paul sumama rin sa grupo ni Manny para magkaroon ng konting kita. Papel niya naman ang tagabitbit ng manok.
Mark, anak, kung nasa ka man naroon, umuwi ka na. Hindi na ako mapakali, hindi na ako masyado makatulog. Halos wala na ako maiyak. Maya't maya na oras-oras, hindi, hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Para na ako mababaliw ka, isip ko nasaan ka na, anak.
Kwento ng mga kaanak, gamit ang inarkilang sasakyan, sinundo na may-ari ng farm na siya ring financier ang tatlo noon January twelve. Mula sa Tanay Rizal ay hinatid ng inarkilang sasakyan na minamaneho ni Melbert John Santos ang grupo ni Manny sa Cockpit Arena. Noon January fourteen, bumalik si Melbert sa Santa Cruz para sunduin na si Manny. Pero hindi na mahagilap si Melbert at ang grupo ni Manny kasunod nito.
Nung, ng January fourteen, kasi may nagpunta lang po doon sa farm at nagsabi, uh, nag, nagkuha nga sabi sa amin na yung uh, si Taba ay baka uh, may nagsabi lang po na naho-hold daw, naho-hold daw sa sabungan sa Santa Cruz. Eh, Hindi hindi ko rin hindi rin namin po alam. Kaya ang nangyari po nung January fourteen, pinuntahan namin.
Dalawang panalo at apat na talo ang naging score ng grupo ni Manny sa derby. Kaya hinala ng mga kamag-anak ng mga biktima na galit ang kanilang boss sa kanilang pagkatalo.
May nakakapagsabi po sa amin na baka daw po napagbintangan ng kung ano sa loob na nandaya.
Hinanap na ng pamilya ang sinasabing boss at financier ng grupo pero hindi na ito mahagilap. Panawagan nila.
Alam niyo po, marami pong anak ng handler niyo. Sana po tulungan niyo po kami malutas yung kasong to. Hindi na po kayo na- nakita simula nung nawawala po sila. Sana po lumitaw na po kayo, tulungan niyo po kami.
Nakablatter na sa Santa Cruz, Laguna ang pagkawala ng apat na magkakapitbahay. Balak na rin daw nilang magsampa ng kaso laban sa sinasabing financier. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.